Ayos na.
Viral ka!
Ayan mga kalingap. Ayan mga kalingap, at meron pong uh, pa-picture na supporters kay Kalingap Rab. Yung mga estudyante po dito. <laughs> Scouter.
Pang-scout na tayo.
Sabi ko siya yung ano, siya yung president ng ano Kalingap, ano Riders Club.
Oo, oh, ito.
Si ano si Juan. Yan, message lang po kayo diyan. <laughs> Oh. Ayan mga kalingap, at mamotor kami. Ayan, at may kukunin din po si Kalingap Rab na bagong motor. Ayan, yung mga gusto pong sumali po ano sa Kalingap Riders Club. Ayan, message nyo lang po si President Juan. Juan Makisig.
Welcome po, welcome.
<laughs> Juan Makisig Scouter. Ayan mga kalingap ano. Ayan, sa mga gustong sumali po ano sa Kalingap Riders Club. Ayan, let's go. Ayan na mga kalingap, at nandito na po kami sa ano, sa pagbibila ng motor. Sila, dito po sila Ryan. Ayan, at po si Kalingap Rab. Grabe, ano po mga kalingap, yung mga gusto pong sumali dyan sa ano, sa ah, grabe, ang ganda naman, no. Yung mga kalingap po. Ayun.
Sponsored by, sponsor lang.
Ay, grabe. Think. Ma'am, ma'am, sa amin wala. <laughs> Ay, mga kalingap po. Bristol Motor. Ay. <laughs> Ganda. Ayan mga kalingap po. Ayan, sa mga gusto pong ano, ano. Grabe oh. Yung mga gustong sumali po sa Riders Club po ano, ng Kalingap. Ito po yung aming president oh, si ano, si Juan Makisig. <laughs> Scouter. <laughs>
Pang-scout na tayo.
Sabi ko siya yung ano, siya yung president ng ano Kalingap, ano Riders Club.
Oo, oh, ito.
Si ano, si Juan. Yan, message lang po kayo diyan. <laughs> <laughs> Oh.
Ano pang hinihintay nyo guys? Join us.
<laughs> Ayan. Nandiyan ba yung, yung sample ng sticker natin? Dala mo dyan?
Meron, meron, meron.
Dala mo dyan?
Ay, nandun sa, nasa motor, nasa motor. Nasa motor.
<laughs> Ayan mga kalingap. At ito na.
Ano kasi yan?
Grabe ganda. Ilang C C yan? four hundred C C? Grabe. four hundred C C pala po yan mga kalingap.
Ano daw? Wala na, wala na, wala na.
Hmm.
May tayo pa dito ng kami.
Anong brand to? Grabe, ang ganda, no? Ano ba yan? Ah, Bristol, ano?
Ang laki na pala, big bike na hindi, ano na eh.
Bristol, ano? Talaga.
May swing arm na. Picture na ako bro, bro.
Hmm.
Pasok sa akin bro dito bro.
Swing arm.
Ay, crash guard.
Crash guard.
Arm pati.
<laughs> Swing arm. <laughs> May swing arm na daw mga kalingap. Crash guard. Kompleto na, ano? Oo.
Sige na bro, i-release ito para sa'yo. Ito, ito gusto na mo.
Pogi, ano? Pogi.
Sige, bukas.
Grabe.
Kita mo ka sa loto.
Big time, ano? Pang ano talaga, ano?
Kaso ma-maintain.
Ilang C C na kaya yan?
Ang mga ganito kasi, mga ano yun, mga eight hundred.
Mga ganyan?
Ay, four hundred.
four hundred C C na, no? Ganda na niya pang rides pa Manila, ano?
Ganda din pag yung ano niya, ano.
Yung speedometer, ano? Parang ano na, yung speedometer niya, no? five hundred C C.
Bro, masarap.
Ano yan, Ninja? Ninja ba yan?
Hindi, hindi, hindi. Bristol pa rin yan, bro.
Grabe mga kalingap po.
Sniper lang. Kaya na ako yun.
Tapos si Big Bike Concept, ano? Malaki pa din naman ang gastos. Dito ka na, naka ano na, oh. Ay mga kalingap po. Kalingap po.
Yan, yan. Yeah. Yeah. Ito. Ito. Ayan. Oo, ito. Grabe. Yung kulay talaga. Hindi ko talaga gusto. Orange na orange talaga.
Ayan mga kalingap po. Grabe. Ah, magkano yung ganun, ma'am? Magkano yung ganun? Sa cash?
Two forty-nine thousand nine hundred.
Ay, grabe. Grabe mga kalingap, ano? Kasi madam, oh.
Iba talaga po mga kalingap ano, pag cash kasi para ka lang pong bumibili ng candy na okay na. Di po tulad ng ano talaga mga kalingap, pag hulugan masakit po sa bulsa. Kaya mas the best po talaga pag bibili ng motor, mas the best yung cash. Pero ba't yung mga Chinese mga kalingap ano, mas gusto nila yung hulugan, tapos pag narimata na, papalitan na naman, na bago na naman. Kasi iba ang katwiran nila eh, nagagamit na nila. Bago pa man masira, nagamit na, para lang sila nag-aarkila. Ito ano, yung upuan, ano, drum. Yung drum mo ano. <laughs> Ayan mga kalingap. Para ka nag-ano dyan ah. Ang tawag doon? Uh, parang yung badyaw na ano eh, naghihingi ng ano eh. <laughs> Ano yung dancer oh. Dito ako bro. Dito ako. Sayaw-sayaw mo muna. <laughs> Dito ako. Siya yung nagtatambol. <laughs> Parang yung badyaw mga nakasabit sa jeep ano. Ganda niya ano. four hundred c c. Laki ano? Hindi na tayo mga kalingap yung ano, sprocket oh. Tibay. Hmm. Laki. Halos ka ano na eh, ka size na ng gulong ng bike na pambata.
Matulin yan. Matulin yan!
Oh, bing lupit. Hmm?
Iba yung
Hindi. Palitan mo na rin yung ano sa'yo. Laki mo na rin yung sprocket.
four hundred c c yan, bro. Kaya, kaya pinalaki nila ang spark niyan kasi nga dahil
<laughs> Oo, kasi ma persado na kasi ang makina niyan.
Pero oh, malaki namin.
Hmm.
Ito, makina. Ilang block yan? Baka may apat na block yan.
Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga kalingap ano, sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, at kami po ay pupunta sa mission ngayon at ito po yung gagamitin ni Kalingap Rab. Kasi mamotor lang daw po kami. Ayan. Mega love shoutout po.
Ayan mga kalingap, at nagtawid kami galing dun sa kabila kasi kakain muna po kami dito. Ayan. Sama po natin si Kalingap Rab ngayon sa mission. Hindi po tayo nakasama nung Martes kasi grabe ang ulan. Eh, magmumotor lang po. Hindi na po ako nagsama. Nagpaiwan na. Nandun na po ako sa ano, resort. Ayan kaya po yung mga nagagawa. Apat. Ayan.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Your help. Your help.
Sampo.
Ayan. Si Pure Help, kasama na? Ayan.
Hindi.
Sino? Sige, eleven pala.
eleven tayo sa
five. Ayan mga kalingap, at kakain muna po kami dito. Ano? Ayan, shout out po sa inyo lahat. Ayan o. Ano ang pangalan nitong kainan nyo?
Buffalo, ay. Pares Point.
Ah, Paris Point pala. Kala ko Padis Point eh. Dahil mga ano, mar ano marketing strategy ano. Imbis na Padis Point, Paris Point.
At this point, oh.
Oo.
Ganda na.
Ayan mga kalingap po, Padis Point pala ito eh. Paris Point pala. Ayan, kakain muna po tayo mga kalingap. Ayan mga kalingap, at meron pong uh, picture na supporters kay Kalingap Rab, yung mga estudyante po dito. Ayan, hello po, shout out po. Ayan.
Uwi na. Ako ato, hindi naman ato. Ato yan.
Uy, ma- ma-picture daw sa'yo.
Ha?
Tawag ka ma-picture. <laughs> Ayan mga kalingap, at eto na. Lalaki ng plato, no? Ay! Muntik, muntik nang tumalon. Kanin.
Andiyan pala yung kanin.
Birthday kasi ako tapos.
Ay, nasa nag-birthday ka, nasaan yun sa amin?
Birthday! Hindi ko naramdaman yun ah. Nako, birthday pala. Happy birthday!
Ngayon na, ngayon na.
To you. Ngayon na, ngayon na.
Blow mo na yung pares.
Birthday to Roda pare.
Blow the pares.
Lagot ka dyan, charge ka ngayon dito.